Inayos ng lalaki ang lambat sa iba at agad na nakahuli ng maraming isda. Maniniwala ka ba? Kung hindi ka naniniwala, patuloy tayong manood at maniniwala ka. Ang lalaking ito ay si Gorilla, sikat sa pangingisda sa maraming kakaiba at hindi pangkaraniwang paraan. Nanghuhuli siya ng isda sa mga nakatutuwang paraan, iba't ibang foam at nakakahuli ng toneladang isda sa bawat oras. Ang kanyang praktikal na kakayahan ay napakalakas at maalalahanin. Sa pagkakataong ito, nag-ayos siya ng kakaibang setting. Gusto mong akitin ang lahat ng isda sa batis dito. Hayaan silang mahulog sa lambat na maingat niyang inihanda. Pagkatapos ng pagsubok, pinutol niya ang isang puno at itinali ang ilang sanga upang gawing sandata para itaboy ang mga isda. Upang pagsamahin ang mga isda sa posisyon na kanyang inayos, para makahuli ng mas maraming isda. Naglakad siya ng ilang kilometro sa itaas ng agos. Nagsimula lang maghabol ng isda. Natakot ang mga isda. Katutubo, tatakbo sila patungo sa tubig. Habang papalapit siya, tatakas sila sa ibaba ng agos. Kaya mahuhulog sila sa kanyang bitag. Habang hinahabol sila ni Gorilla, nagsimula nang mahulog ang mga isda sa bitag na kanyang itinakda. Ang kamera na nakalagay dito ay naitala ang buong proseso. Sunod-sunod na isda ang naanod sa ilog. Nahulog sa lambat kung saan siya nakahuli ng isda. Kailangan ko talagang sabihin, talagang tatlong set ng damit at dalawang set ng throwaways. May natitira pang isang set. Sinamantala niya ang lupain ng ilog upang hayaang otomatikong bumalik ang isda sa kanilang bag ng lambat at hulihin ang lahat ng isda sa isang huli. Ang kanyang puso ay nasasabik, nanginginig ang mga kamay. Sabik na magmadaling bumaba para makita ang ani. Medyo mabigat ang bag na buhatin gamit ang dalawang kamay. Makikita mo ito pagkatapos ibuhos. Marami talaga. Tinatantya ko ito ay tumitimbang ng mga 20 o 30 pounds. Ang galing talaga. Ang galing talaga. Sapat na makakain sa loob ng ilang araw.